Sama-sama tayong magiging
Saksi! Mga kapuso, bago sa saksi, bistado ang isang lalaking illegal umanong nagbebenta ng baril online.
Inaalam ng mga pulis kung totoong sundalo ang sospek na nakasuot ng uniforme ng Philippine Navy nang maaresto. Saksi si Jamie Santos, exclusive.
Nagkasa ng entrapment operation ang mga tauhan ng PNP Maritime Group matapos makatanggap ng impormasyon na may bentahan ng loose firearms sa social media. Sa surveillance video, makikita ang dalawang lalaking nag-uusap sa may Taguig City kaninang hapon. Nang may tila ibinulsa ang lalaking nakauniforme, doon na siya hinawakan ng lalaking kausap. Saka naglabasan ang iba pang tauhan ng PNP Maritime Group para siya'y arestuhin.
Dapa ka na lang, dapa. Dapa. Dapa ka na, dapa. Tawag ka mamaya, patawag ka mamaya. Dapa ka na, dapa. Hindi ako lalaban. Hindi ako lalaban.
Nakatransaksyon ng mga taga-Maritime Group sa social media ang suspect na nagbebenta ng baril sa halagang 20,000 pesos.
Through Messenger, Facebook, yung ating mga cyber patrollers naka-engage niya at doon nagkaroon ng transaction at kanina nga 1:30 PM sa Taguig, nahuli ng mga operatiba natin.
Ang suspect naka-uniforme pa ng Philippine Navy.
Meron tayong nahuli nga na member ng Philippine Navy, allegedly, no? So bine-verify pa naman namin yon. Meron siyang uniform na dala-dala at may ID pa nga. So we're still in the process of verifying if he's really a legitimate member of Philippine Navy.
Ayon daw sa suspect, isinanla lang sa kanya ang baril. Inaalam pa kung matagal nang nagbebenta ng baril ang suspect o unang pagkakataon lang ginawa. Nakuha sa kanya ang isang 9mm caliber pistol, mga bala at ang marked money.
We have to account to firearms. At the same time, one less loose firearm sa market is one less crime na possible na mangyari sa ating mga kababayan.
Patuloy ang investigasyon sa pagbebenta ng loose firearm ng naarestong suspect. Para sa GMA Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Pinag-aaralan ng Office of the Solicitor General ang inendorso ng Philippine Statistics Authority na pagkansela sa birth certificate ni suspended Bamban Mayor Alice Guo. Sa pagdinig, lumitaw na may kapangalan at ka-birthday ang alkalde na kapareho rin niya ng lugar ng kapanganakan. Saksi, si Mav Gonzales.
Iisang pangalan, pareho ng kaarawan pero magkaiba ang katauhan.
Is it a coincidence na may dalawang Alice Leal Guo na pinanganak on July 12, 1986 sa Tarlac? Or is this a case of stolen identity?
Ito ang mga bagong tanong na lumutang sa pagdinig ng Senate Committee on Women and Children kanina. Iprinisinta ni Senadora Risa Hontiveros ang larawan ng isang Alice Leal Guo, kapangalan at kababayan ni suspended Bamban Mayor Alice Guo. Ang NBI clearance ng nagngangalang Alice Leal Guo in-apply raw noong November 3, 2005, ilang araw lang bago i-file ang delayed registration of birth ni Mayor Guo sa Tarlac City noong November 22, 2005.
Has Guo Huaping assumed the identity of a Filipino woman and then nearly a decade later run for public office? Sino po ang babaeng ito na may pangalang Alice Leal Guo pero hindi kamukha ni Mayor? Nasaan na po siya ngayon?
March 2021 naman kumuha ng NBI clearance si Mayor Guo.
Baka ibang tao talaga yan, ma'am, hindi sa sistema ang may problema.
Pwedeng nangyari dahil sa isang switch.
O pwede, ma'am, pero hindi ko masabi kung ano ba talaga ang nangyari dyan.
Aalamin ng NBI kung nasaan ang isa pang Alice Leal Guo. Natsyempohan ng GMA Integrated News ang pagpunta ng NBI agent sakaling nakalagay sa iprinesentang NBI clearance sa Senado. Pero iba ito sa mismong lugar bagamat katunog. Sabi ng mag-asawang nakatira roon, walang Alice Leal Guo roon at hindi rin umano nila ito kilala. Pinuntahan din namin ang lugar na nasa clearance pero walang kalye roon na kapangalan ng kalye na nasa dokumento. Wala pang pahayag kaugnay nito si Mayor Guo na hindi dumalo sa pagdinig dahil masama raw ang pakiramdam. Sa kanyang liham sa komite, sinabi ni Guo na matindi na ang epekto ng mga pagdinig at mga aniyay malisyosong alegasyon sa kanyang physical at mental health. Pero nanindigan ng komite na kailangan niyang humarap kaya sinabpina na siya. Gayon din ang kanyang ama, tatlong kapatid at partner ng kanyang ama na si Lin Wenyi.
Mayor Alice, or should I say, Guo Huaping, if you do not honor the subpoena, I will cite you in contempt.
Tinanong din muli ng mga senador kung si Mayor Guo nga ba ang Chinese national na si Guo Huaping. Sabi ng NBI, nakuha na nila ang fingerprint records ng dalawa at sinusuri na nila kung pareho. Lumabas din sa pagdinig na iba-iba ang idineklara ni Guo na pangalan ng nanay niya sa mga binuksang bank account ayon sa Anti-Money Laundering Council.
Nakalagay po, Wenli Yin Leal po.
Nung binuksan niya yung account niya, voluntarily, sinulat niya na ang kanyang mother's maiden name is Wen Yilin.
Opo.
May Leal lang.
Opo.
Dahil sa mga issue sa pagkatao ni Guo, pinapakansela na ng Philippine Statistics Authority ang Certificate of Live Birth nito.
We already endorsed to the Office of the Solicitor General for the cancellation of the COLB. Yeah, because ang PSA naman has no power to automatically cancel pag nakita natin na may irregular process doon sa registration.
Pinag-aaralan daw ito ng Office of the Solicitor General. Humarap naman sa komite ang nakalista umanong incorporator ng Hongsheng Gaming Corporation na nag-operate noon sa Bamban Pogo Hub. Sabi ni Merly Joy Castro, nagulat na lang siya nang may natanggap na imbitasyon mula sa Senado at sulat mula sa BIR tungkol sa pagsasara ng Hongsheng.
Wala po kasi akong pinipirmahan na kahit anong papel po. Actually, wala akong alam kung paano mag-ano ng corporation. Kasi wala naman po akong kakayahan para magtayo ng corporation.
Yung signature nyo daw, di umano, doon sa Articles of Incorporation ay fake.
Opo.
Kaya nasita ang PAGCOR. Paano nakalusot ito sa kanila?
Addresses po ng mga incorporators are being checked one by one because in the previous probity check po na ginagawa, it only includes the documentations, the documents of the corporation, as well as the cases.
Ayon kay Hontiveros, may ebidensya na ng koneksyon ng iba't ibang niraid na Pogo Hub sa bansa. Si Wang Jiang, ang Chinese fugitive na kasosyo ni Guo sa Bamban Pogo, incorporator din ng Pogo sa Sun Valley Clark. Ang Hongsheng Gaming Corporation naman na nasa Bamban Pogo Hub, konektado rin daw sa Lucky South 99 sa Porac, Pampanga. Sa pagdinig nagisa si Porac Mayor Jaime Capil kung bakit hindi sila gumawa ng paraan na makapasok sa Pogo Hub nang inspeksyonin nila ito noon.
Pinapasok po kami hanggang doon lang sa guardhouse. Pero doon hanggang sa security office lang. Kaya hindi po sa buong area po, Mr.
Okay. So walang checking na nangyari.
Chair.
So kung nasa labas lang kayo, tinignan lang natin yung facade, in reality, walang checking na nangyari.
Ganun po yung nangyari dahil hindi po tayo pinapasok talaga sa buong area.
Hindi ba kayo nagkaroon ng duda bakit hindi kayo pinapapasok?
Akala ho namin nangyayari talaga na that's a private property.
Inihahanda na ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC ang mga kasong isasampa sa Porac Pogo Hub. May 14 na persons of interest daw sila at tatlo rito ang tinutugis pa.
This is the only first time that members of the Commission, of the Secretariat, are getting death threats that are nerve-wracking and chilling, because these are not ordinary money launderers, Madam Chair, Your Honor. These are honest-to-goodness transnational criminals with records dating back to decades in China, Hong Kong, and Macau.
Para sa GMA Integrated News, ako si Mav Gonzales, ang inyong saksi.
Desidido ang Philippine Animal Welfare Society o PAWS na magsampa ng reklamo laban sa mga operator ng POGO Hub sa Pampanga dahil sa anilay pag-abandona sa mga hayop sa kanilang compound. Pero sabi ng operator ng POGO, walang basihan ang hakbang ng PAWS. Saksi si Darlene Cay.
Kalunos-lunos ang kalagayan ng mga alagang hayop na natagpuan sa niraid na POGO Hub sa Porac, Pampanga. Hinang-hina, puro sugat at nilalangaw. Ilang araw na raw hindi kumakain at umiinom ang mga ito nang makita ng mga otoridad sa compound. Iniwan ng tumakas ang mga nagtatrabaho at nakatira sa compound nang malamang may raid. Agad humingi ng tulong ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC sa Philippine Animal Welfare Society o PAWS para i-rescue ang 13 aso, isang pusa, dalawang ibon at isang unggoy.
Yung team namin nung pagdating doon, nalungkot talaga sila kasi yung mga animals, ang sinabi nung taga-PAOCC, eh, ano sila, hindi pa sila napapakain or nabibigyan ng tubig ever since, I think, start of June. Obviously, yung mga animals are very traumatized, medyo gutom na gutom, in several malnourished states.
Kaya naman desidido ang PAWS na magsampa ng reklamong paglabag sa Animal Welfare Act laban sa mga operator ng Porac POGO Hub.
Yung forms of cruelty, it can be active cruelty like pinalo, pinukpok, sinaksak, or it can be passive cruelty, which is neglect. Neglect or failure to provide adequate care is also cruelty.
Handa naman daw silang tulungan ng PAOCC.
We can give them the names. They want to file cases dito sa mga those who are neglectful dito sa pag-aalaga <laughs> nitong mga aso and mga ibon na ito and the monkey na nakuha natin. Then we will help them, of course.
Nauna nang sinabi ng kinatawan ng Lucky South 99 na wala raw basihan ang magiging hakbang na ito ng PAWS.
I think it's not abandoned. The company was merely in the process of winding up its affairs. So therefore, there's no abandonment there.
The law is clear, no? Walang intention or intent dun sa Animal Welfare Act. Hindi siya pwedeng, ay, hindi ko sinadya, o sinadya ko, kaya ako I will be made liable for abandonment.
Sa ngayon, nasa shelter ng PAWS ang 13 aso at isang pusa na unti-unti na raw bumubuti ang lagay. Kapag tuluyan na raw gumaling at nakarecover, pwede na silang i-adopt. Pero kailangan daw dumaan sa masusing screening ang may gustong mag-ampon sa mga ni-rescue na hayop. Ang ibang uri naman ng hayop ay tinurn over ng PAOCC sa DENR.
Sinurrender muna namin sa DENR and then i-donate yata yun sa Quezon City Wildlife. So sabi ko, napakaganda nito.
Nung ibon, ng dalawang ibon na yun, dapat mas maraming makakita dun sa ganda ng ibon na yun.
Sa ngayon, nananawagan ng PAWS ng donasyon para matustusan ang tuloy-tuloy nilang paggamot at pag-aalaga sa rescued animals. Para sa GMA Integrated News, ako si Darlene Cay, ang inyong saksi.
Parehong hindi dadalo sa pagdinig ng Kamara tungkol sa drug war sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senator Bato de la Rosa. Sa pagdinig naman ngayong araw, sinabon ng mga kongresista ang ilang pulis na nag-operate sa Oplan Tokhang. Saksi si Jonathan Andal.
Hindi sisiputin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang ginagawa ngayong pagdinig ng Kamara sa madugong war on drugs ng kanyang administrasyon. Sa pahayag ng kanyang dating presidential spokesman, hindi natatakot si Duterte na harapin ang mga nag-aakusa sa kanya pero sa korte at hindi sa House investigation. Iginigit daw ni Duterte ang kanyang right against self-incrimination. Kasama si Senator Bato de la Rosa sa mga iniimbitahan ng House Committee on Human Rights. Bilang PNP chief noon, si De La Rosa ang nagpatupad ng giyera kontra droga kung saan libo-libo umano ang namatay. Pero ayon sa senador, hindi raw siya dadalo alinsunod sa payo ng Senate President Chiz Escudero.
Gusto ko sanang pumunta pero I don't want to become the precedent of violating the interparliamentary courtesy. So, sinusunod ko yung guidance ng aming Senate President. Ayan po ang sagot niya sa akin. Hindi ka dapat pumunta doon on the grounds of interparliamentary or interchamber courtesy.
Pero sa isang pahayag, sinabihan ni Escudero na sinabihan daw niya si De La Rosa na susuportahan niya anuman ang maging desisyon nito. Pero si De La Rosa raw ang ayaw pumunta sa pagdinig. Susulat kay Escudero ang chairman ng Komite ng Human Rights sa Kamara na si Congressman Benny Abante para sabihin kailangan dumalo ni Senador De La Rosa sa hearing ng EJK sa Kamara. Sabi ni Abante, walang dapat ikatakot si Bato dahil igagalang siya sa pagdinig. Hindi naman daw siya iimbestigahan bilang senador kundi bilang dating hepe ng PNP.
We are not actually pointing an accusing finger on him. Hindi yun eh. There are some things na kinakailangan lang marinig niya ang mga biktima. And there are things na he must clear himself.
Hindi rin dumating sa pagdinig sina dating Solicitor General Jose Calida at ang mga dating hepe ng NBI, PNP at PNP-IAS. Kanina pinagalitan ng chairman ng House Committee on Human Rights ang mga pulis na kumukuha ng litrato ng mga kaanak ng EJK victims.
I am prohibiting any police officer to take pictures of these victims. Respect this committee. I do not want anyone to take pictures of anybody if you are not member of the media.
Nasabon din ang mga pulis na nag-operate noon sa mga drug suspect sa Payatas, Quezon City, kung saan tatlo ang namatay dahil hindi raw alam ang protocol ng Oplan Tokhang na kanilang ipinatupad.
Ano po ba ang protocol na gagawin sa Oplan or Project Tokhang, which is differentiated from Oplan Double Barrel.
Nung time po kasi na yun is sumusunod lang kami sa mga utos ng mga nakakataas, sir.
Sumusunod ka lang sa mga nakakataas na hindi mo alam kung bakit.
Nagkamali lang po ng pagkakasalita po si Agarao. Pero alam niya po yan. Dahil ito po, matinong tao po ito.
Lumabas din sa pagdinig na wala ni isang pulis ang sinampahan ng PNP ng kasong kriminal sa mahigit 6,000 drug suspect na napatay sa mga police operation sa drug war. Sabi ng PNP sa NBI daw kasi lumalapit ang mga kaanak ng mga namatay dahil walang tiwala sa mga pulis ang mga ito. Humarap din sa komite ang mga kaanak ng mga biktima ng EJK na ang ilan ay lalapit daw sa ICC o International Criminal Court para mapanagot ang mga pulis na pumatay umano sa kanilang kaanak. Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal ang inyong saksi.
Nahablutan ng wallet ang isang estudyante sa Daraga Albay. Tinangka pang tumakas ng suspect pero na-corner din ng ilang nasa lugar. Saksi, si Jessica Calinog ng GMA Regional TV.
Sa kuha ng CCTV, makikita ang pagtakbo ng isang lalaki patawid sa kalsada ng Daraga Albay. Maya-maya pa, na-corner na siya ng ilang residente at mga kawani ng Public Safety Office. Ang lalaki sa video, suspect pala sa pagnanakaw sa isang estudyante.
Habulan kami. Papuntang munisipyo, nagtawag ako sa radyo, yung naka-basement dito. Saka inabangan din nila.
Ayon sa pulisya, sinundan ng sospek ang biktima at nang makarating sa lugar na hindi nahagip ng CCTV, doon na nito hinablot ang wallet ng biktima na may lamang mahigit 5,000 piso. Agad namang nakahingi ng tulong ang biktima, kaya hinabol ng mga residente ang lalaki na nagtangkang tumakas.
Nung nailing ko na, dinakop ko na lang bigla. Hindi ko man ano kung may patalim o ano man, basta siya dinakop ko.
Agad namang rumesponde sa lugar ang pulisya, kaya tuluyang inaresto ang sospek. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng mga otoridad ang sospek. Para sa GMA Integrated News, ako si Jessica Calinog ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Nagsama-sama sa isang tech conference sa mahigit 200 railway professionals sa bansa. Kabilang sa mga tinalakay ang mga railway project at kahandaan sa banta ng terorismo. Saksi, si Von Aquino.
Tinalakay ng Department of Transportation ang ilang infrastructure flagship railway projects ng gobyerno, kabilang ng LRT-1 Cavite Extension Project na malapit na raw maging operational.
Ang MRT-7 project, 70% na ang construction progress na magkakaroon ng partial operation sa 2025. Ang Balagtas Station naman ng North-South Commuter Railway System o NSCR, malapit na ring matapos.
Just recently, one of the contract packages of the project has celebrated the 100% civil works completion of their 14-kilometer viaduct scope between Malolos and Bocaue. Now, the viaduct section from West Valenzuela to Bocaue is also expected to be completed within this year.
Naghahanda na rin daw ang Philippine Railways Institute sa malaking demand sa manggagawa ng railway systems.
Right now, we are focusing on training the existing railway lines because these new lines have yet to send trainees. But we can slowly feel that this pressure is mounting. Specifically, MRT7, they have already sent 120 for the first batch, 45 and 70 plus for the next batch of training.
Kaakibat naman ng mass transport ang kahalagahan ng seguridad, lalo na ang pag-iingat laban sa terorismo, pisikal man o sa cyberspace. Kaya ang Office for Transportation Security o OTS sa ilalim ng Transportation Security Program ng DOTR, inaatasan ng transportation sectors na magsumite ng security plans para mapigilan ang banta ng terorismo.
Siyempre, dapat malaman mo kung ano yung risk or yung kahinaan ng kung ano yung terminal o yung vulnerability niya. Kung ano yung pwedeng madaling gawin ng terorista sa kanya. So, yun ang dapat i-address mo. Lalagyan mo ngayon siya ng mga security measures.
Yun nga lang ang ilan, tulad ng airport operators at bus terminals nationwide, wala pa sa 50% ang compliance.
There are some airports naman na undergoing evaluation or yung iba naman under mentoring. But eventually, we are helping them.
Para sa GMA Integrated News, Von Aquino ang inyong saksi.
May bagong sama ng panahon na nabuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Sa silangan ng General Santos City, huling namataan ng low pressure area na nakapaloob sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Sabi ng PAGASA, mababa ang tsansang maging bagyo ang LPA pero magpapaulan ng dalawang weather systems sa Mindanao. Tuloy-tuloy naman ang epekto ng easterlies sa natitirang bahagi ng bansa. Base sa datos ng Metro Weather, may tsansang umulan bukas sa ilang bahagi ng Northern at Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at malaking bahagi ng Visayas at Mindanao. Maging handa sa malalakas na ulan na posibleng magdulot ng baha o landslide. Posible rin ang pag-ulan sa ilang lungsod sa Metro Manila gaya ng naranasan kanina hapon at ngayong gabi.
Angat na angat ang sarap ng iba't ibang delicacy sa ilang probinsya na pinagpiestahan ng ilang Pinoy.
Isa na dyan ang iba't ibang bihis ng lechon na isinali pa sa isang kompetisyon sa Pagadian City. Ating saksihan.
Ang lechong bida ng mga handaan lalong pinaespesyal sa Lechon Festival ng Pagadian. Presenting lechon na mala tiger, lechon with polka dots, at lechong binihisan ng Hawaiian costume. Halos 100 ang lumahok para sa most innovative and artistic lechon sa Pagadian. At ang grand winner na nagkamit ng 50,000 pesos na premyo, ang basket baboy ng Barangay San Pedro. Pero panalo naman ang lahat dahil free for all ang lechon para sa mga turista at residente.
Hopefully, this can help our lechon industry nga mailhan nga lamian gyud kaayo atong mga lechon diri sa Dakbayan sa Pagadian.
Pinangat naman ang pinagpiestahan sa Camalig Albay. Halos 1 kilometro ang haba ng pinagtabi-tabing lamesa para sa boodle fight kung saan 3,000 servings ng pinangat ang pinagsaluhan. May view pa ng Bulkan Mayon. Layon din ang aktibidad na maipakilala sa mga taga-ibang lugar ang pinangat ng Camalig. Pagkain at kultura rin ang bida sa UN Tourism Regional Forum on Gastronomy Tourism sa Cebu. Highlight ang paggawa ng giant version ng puso o hanging rice. Batid ng Tourism Department kung gaano kalakas ang hatak ng masarap na pagkain sa mga tourist spots sa bansa.
The national government is mobilizing and partnering with all of our regional offices as well as our local government units and fellow national government agencies to ensure that first, we preserve the integrity of Filipino food.
Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, ang inyong saksi.
Isang Philippine Flying Lemur ang namataan sa Ormoc City at nakunan pa ito ng larawan na tila nakangiti. <laughs> Ikinatuwa yan at umani ng sari-saring reaksyon mula sa mga netizen.
Ayon sa nag-upload ng video, tinurn over ng isang concerned citizen ang naturang flying lemur. Matapos masigurong maayos ang kondisyon nito, pinakawalan din ito sa kagubatan.
Another first para sa God of Music na 17.
Opisyal na silang Goodwill Ambassadors for Youth ng UNESCO.
Every unique dream that you have is important. Never let anyone, including yourself, belittle your dream. From today, all you are our team and our crew. Please know that you are not alone. You are a part of us, and your dreams are also 17's dreams.
Sa kanyang speech, binigyang halaga ng 17 member na si Joshua ang companionship at supportive community sa pag-abot ng mga pangarap. Inanunsyo rin ng grupo na magdodonate sila ng $1 million o mahigit 50 million pesos para sa kanilang campaign na Going Together.
Very proud ang fans of Carat sa bagong milestone na ito ng 17 na nakatakda ring mag-perform sa Glastonbury Festival.
Mga kapuso, salamat sa inyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel.
Ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.